Well, kitang-kita po na ang ating mga kababayan, sabi ko nga kanina, ay gising na gising, niyayakap nila at sinusuportahan nila itong maisog o hakbang ng maisog at ang nangyaring pag-prayer rally natin sa Liwasang Bonifacio dahil ito po ay epekto ng panggigipit ng gobyerno. Imagine niyo, di ba, ang pagigipit dito kay Governor, Davao del Norte Governor Edwin Jubahib, na kung saan tinanggal na lang na walang due process. Yung pagkaroon nila ng aberya dyan sa runway sa Davao del Norte para madelay yung pagpasok ng mga tao mula sa Metro Manila to support. At yung pag-brown out o power failure daw na mukhang intended para po kayo ay masabotahe. So again, dahil sa ganitong mga opresyon at supresyon na ginagawa ng gobyernong ito, lalo nilang ginagalit ang taong bayan. Kasi nakikita ng mamamayan, hindi lang sa Pilipinas, kundi sa buong mundo, yung intimidation, yung harassment, yung, again, diktadurya, dictatorship na sinusupil ang ating kalayaang magpahayag, kalayaang magtipon, kalayaang magbalita, katulad ninyo sa SMNI. Alam naman ng buong mundo yan kung ano nangyari sa inyo. Na sana ang gobyernong ito, kung hindi bangag na bangag at polvoronic, ay what? Dinggin niya ang hinaing ng taong bayan. Nakalagay po yan sa ating Bill of Rights, mga palangga, na may kalayaan. Alam din niya ni Lisa Abugaga, pero binabaliwala nila ang ating batas, nilalapastangan nila ang ating konstitusyon. Nakalagay po yan na mayroon tayong malayang pamamahayag, pagtitipon, na kapag tayo ay dumadaing dahil sobra na ang opresyon, suppression, panggigipit, panghaharas, kailangan natin magtipon at kalayaan po natin yan. Pero anong ginawa sa atin? Di ba? Gusto tayong patahimikin lahat. Ayaw nilang matuloy itong maisog rally na ito. Ano ibig sabihin yan? Kailangan na magsalita ang taong bayan at hindi natin dapat payagan na ipagpatuloy ng mga walang hiyang ito ang paggigipit sa atin. Imagine niyo kung gusto nyong magkaroon ng matinong pamayanan. Imagine niyo na ipagpatuloy ni Marcos Jr. itong pagiging walang puso, walang awa sa kahirapan ninyo, at ngayon gusto pa kayong isabak sa kaguluhan dyan sa West Philippine Sea. Gusto kayong ibala sa kanyon. Kaya lagi ko pong sinasabi sa aking mga vlog, halos everyday, na kailangan niyong gumising. Dahil ang usapin dito, wala na po itong political color. Ang usapin natin ngayon, yung kinabukasan ninyo, ang inyong kaligtasan, ang inyong kalayaan na sa munting tinig ninyo, gusto kayong busalan. So yan po, kaya every day sa aking vlog, galit po ako, gigil ako, at hindi na ako makapaghintay pa na mawakasan na ang pang-aapi ng mga bangag na bangag na nasa administrasyon.